Magandang araw mga paps. So sa video ito mga paps ay magpaparehistro tayo nitong sasakyan na hindi pa nakapangalan sa atin, no? Pero meron tayong deed of sale. So nabili natin siya ng second hand. So una natin gagawin mga paps ay magpa-emission muna tayo. So sana meron pang ano, meron pa tayong makuha ang slot. Diesel nga pala itong ano natin, gamit natin sasakyan. So sa Tuason tayo kasi wala masyadong ano ron, walang masyadong mga paparehistro. Hindi katulad sa iba, grabe, madaling araw pa lang punuan na. Cut off na agad kasi limit na eh. So dito sa Tuason, lagi akong nagpaparehistro dito ng mga motor ko. Dito ako lagi kasi hindi ganun ka ano, karami yung mga tao. So mamaya pagdating natin dun paps, balitaan ko kayo ha. Dumating na tayo mga paps dito sa emission testing dito sa P. Tuason. So ayan, nakapila tayo, pangalawa tayo, busy. So hintayin na lang natin magsimula, mga 7 siguro ito magsisimula mga paps. So ang pinasa natin dito ay ORCR lang. Tapos sinabayan ko na rin ng insurance dito, 1,100. Para hindi na tayo lumayo. Dapat sa M. Lhuillier ako kukuha ng insurance, kaso tinamad ako kahapon lumabas dahil ang init. So dito na lang, sinabay ko 1,1 plus 500 para sa emission, sa 4 wheels. So mamaya after natin dito, didiretso naman tayo dun sa LTO sa Tuason. Yun mga paps, tapos na tayo dito sa LTO. Hindi ko na nakuha ng video dahil ano, bawal. So pagkatapos natin kanina dun sa emission testing, dumiretso tayo dito sa LTO sa may Tuason. Kasi dito yung bagong opisina nila.
Sa may Shell. Basta along Tuason Avenue, tapos pag may nakita kayong Shell, umano na kayo doon. Lumiko na kayo. Diretso-diretso lang hanggang TIP. Tapat lang ng TIP College. Doon yung LTO na bago. So, yun nga, 10 minutes lang ako mga paps, tumagal. Kasama na doon yung pag-check ng inspector. Tapos, after ma-check ng inspector, diretso na kayo sa loob ng LTO. Ipapasa nyo naman doon sa ano, sa window 1. After nun, sa ano naman, window 2, sa register naman. After nun, sa cashier na, magbabayad na. So, ang binayaran ko mga paps ay total is 3,910 yung binayaran ko. Ang gamit natin na sasakyan ay itong Starex na diesel engine. Tsaka nga pala mga paps, itong sasakyan na ito ay nakarehistro. Ang record nito doon sa Pangasinan. So dito natin siya nirehistro sa Tuason, sa Cubao. So pwede naman pala. Akala ko kasi tatanggihan nila, pero pwede pala. Yung paps, 10 minutes lang. So doon sa mga magpaparehistro, huwag nyo nang ipalakad kasi mabilis lang mga paps. Ang matagal lang naman dyan yung emission talaga. Kasi may bilang lang sila na tinatanggap kung ilan. Kailangan maaga kayo. Dumating ako kanina, mag-alas 6 na. So sa ibang branch na mga emission na malapit sa LTO, puno na yung mga ganong oras, pero dito sa Tuason kasi ano lang, kunti lang talaga yung tao, kaya lagi ako dito nagpapa-emission. Tapos dito na rin ako nagpaparehistro ng mga sasakyan. Kaya dito na rin kayo mga paps, kung malapit lang kayo para hindi hassle, mabilis lang dito yung proseso. So yun mga paps, maraming maraming salamat sa panonood sa video na ito mga paps. Kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo, tapos sasagutin ko mga paps. Maraming salamat mga paps. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga paps, ay i-click mo na yan mga paps sa yung ating subscribe button. Tapos kung hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook account at Facebook page, eh, follow mo na paps. Search mo lang Gala Pilipinas. Maraming maraming salamat.